Everyone! Sabi mo.
Good afternoon, everyone.
Ay, good afternoon na nga pala!
Magaling. Mali ka naman, Mama Rod.
<laughs> Mali na naman ako. Ayan, dito po kami ngayon sa kay Tatay Juan. Yan, bibisitahin po namin si Tatay Juan. Matagal pong hindi kami nakabalik kay Tatay Juan. Kumusta na kaya siya? Ay, wala yatang tao. May tao dito, be? May tao? Parang wala man. Wala yatang tao.
Tao po.
Nakalak ang pinto. Diyan ka lang.
Yan yung bahay niya.
Hmm, bahay niya yan.
Ay, ang ano ng bahay niya pala ate.
Tay!
Ay.
Walang tao.
Wala, ah.
Hmm. Wala si Tatay Juan. Wala. Parang walang nakatira dyan, pero may nakatira dyan sa loob. Hmm. Si ta- matanda, isang ano, matandang lalaki. Nag-iisa lang siya dyan. Tapos yung bahay niya, tingnan mo yung bahay niya. Oh.
Ay, ang maano ng bahay niya. Isa din ano nito.
Tinubuan na ng damo. Grabe no.
Hmm, kasi ng pamilya niya, ate.
Kaya nga wala yata po na.
Wala, walang tao.
Opo.
Tao po.
Baka nagagala. Gahanap ng pagkain.
Opo. Andito po ang Santa.
Gahanap siguro ng pagkain.
Opo.
Sinagala yan ah. Walang tawa na. Babalikan na lang po natin si Tatay Juan. Wala po. Laging wala dito si Tatay. Tara na, kuya. Wala. Walang tao.
A few moments later.
Tara po si Tatay Juan, oh. Saan po kayo galing, Tay?
Sa plaza nakatambay, ma'am, naghihintay ng kwan.
Nang
Kaya yata, hindi, hindi ko rin naman
Grasya.
Pasko?
kilala ay.
Ay, kala ko naghihintay ng Pasko. Tapos na pala yung grasya pala.
Gra- Grasya pala.
Mm po.
Ah, ay ayos nga, grasya nga.
Kumusta ka po?
Okay lang po, ma'am.
Kumusta po ang New Year at Christmas mo?
Ay, yun lang. Malungkot at nag-iisa.
Hindi ka po pinuntahan ng anak mo?
Nagpunta man, hindi man din nagtagal at wala man na, hindi man mai-entertain dito. Wala man.
Hindi ka po nagpunta sa anak mo at doon po kayo nag-Christmas sana.
Ay, hindi na. Kakaistorbo pa ako sa kanila.
Bulaklak. May bulaklak.
May dala si tatay kapihan, oh.
Hmm, nanghingi ng mainit na tubig doon.
May kape ka, tay?
Ha?
May kape ka po?
Wala na, ubos na.
Ay, may kape pala ako doon sa sasakyan, tay. Sama ka sa akin doon sa sasakyan. May kape ako doon. Alam ko namang di ka nakain, kaya di kita dinadala ng bigas.
<laughs>
Kapilang, kapilang, okay na.
Oo, kape lang yan si tatay. Di man si tatay nagluluto.
Nagawa na ako mama ng pugon.
Ay, nagawa na!
Nagawa naman na pala ng
<laughs> Patingin daw ako, tay. Patingin. Kasi nung nakaraan, dinalhan ko to ng bigas. Ay, hindi man daw siya nagluluto.
Ah, may, may kaldero na lang at saka may pugo na.
Kaya lang ang problema, kaldero at saka kuan, takore ang wala.
Ah,
Tingnan ko daw, tay, kung gumawa ka na ng pugon. O madilim. Magkanang... Ay, gumawa na nga po. Parang hindi pa naman nalulutuan kahit isang beses.
Ay, hindi pa po at pinatitigas ko pa po mm, para hindi
Hmm.
ah, ang ganda naman ang pagkagawa.
magbasag.
Sabi ko nga,
Matibay.
Matibay ah.
Sabi ko ako.
Hmm. Eh, magluluto ka na nito, tay.
Hmm?
Sa, sa lagay na to, magluluto ka na talaga.
Mag-iinit ng tubig, magsasaing kung may pansaing.
Hmm. Di pa naman ako nagdala ng bigas at sabi ko hindi ka man nagluluto.
Nanghihingi lang din ako ng tubig dyan ay wala man bag akong tubig dito.
Yan baga, may bubon ka man.
Bo, hindi mo pwedeng ganyan.
Di pwede ang pansaing.
Hmm. Ay, pwede siguro pansaing, pero yung inumin, hindi pwede.
pang, pang-inom, at huwag atras baka mag-atras tayo.
Rina, kumusta mo si Lolo?
Opo.
Okay lang po.
Magpakilala ka. Bakit?
Anak mo, ma'am?
Opo.
Ay, mana sa ina. <laughs>
Si Rina. Hmm. Lamok, tay!
Hmm po.
Daming lamok dito sa ano mo.
Kaya, kaya ganitong oras,
Alis ka na dito.
nagkaka, nagkakain na ako, tapos pag may pagkain, nagkakain na ako, tapos diretso pasok na.
Ay, ang lamok po. Oh. Grabe oh. Lalaki.
Hindi naman, at baka mm,
May bubon kasi dito. Kaya tapos, mm, mabuti at ano. Pag tuloy-tuloy ang init tay, maglinis tayo dito. Hindi ako nakapalinis at ulan ng ulan.
Mm-hmm. Kaya malumok talaga yan, ganito pong oras talaga eh.
Hmm.
mm, labasan ng lamok pag nag-aagawan dilim at liwanag.
Di po pwede magduot dito, di ka pwede magsiga dyan.
Hindi nga daw pwede magsiga.
Bawal.
Ah, bawal po dito.
Bawal daw.
Kaya yung iba, dinadala dyan sa kwan, dyan nagsisiga sa may kwan.
Hmm.
Titiraan niya ng talaga ng lamok yan at basa ang ilalim yan.
Natutuyo-tuyo lang yan, natahakutin ko rin yan doon.
Yan ang maganda.
Sako dapat.
Oh.
Sako.
Mm-mm.
Sana tuloy-tuloy ang init tay para malinisan natin dito. Unti-unti nating linisan.
Mapabayanihan tayo.
Mm-mm. Para naman maayos-ayos yung iyong ano.
Mm-mm.
Sobrang ulan kasi tayo ng mga nakaraan.
Eh, hindi ko na malaman yung tayo ko doon kung paano na at sige ang tulo ng sa mihigaan.
Kaya nga. Mm-mm.
Kahit man lang sabi ko kubo-kubo dito, di okay na. Basta walang tulo.
Gibain na natin yung bahay mo na yun. Yun ang gawin natin kubo-kubo. Yung mga pwede pa dun.
Eh, huwag na. Huwag natin pakialaman yun, ma'am. Dito lang tayo gawa.
Tay, titirahan nyo ng ahas.
Ahas, opo.
Ha?
Ahas.
Hindi, uunti-unti, uunti-unti ganoon, ma'am, na linisin yan.
Titirahan nyo ng ahas. Ang dami pati.
Kaso, pag naggalaw ka kasi dyan, ma'am, yung haligi niyan, wala na lamang. Tusukin mo ng ganyan daliri mo, lusot na, inanay na.
Ang dami ni tatay pong gamit doon mga kalingap sa gamit niya. May mga kahon-kahon po si tatay na L B C doon. Di ko alam kung anong laman ng mga nakakarton niyang L B C.
Ay, yung mga karamihan din, yung mga gamit na, kwan yun, gamit ng anak ko na hindi niya na nagamit ng kwan.
Hmm.
Titiraan nyo ng ahas doon.
Ah, pumasok kami dyan sa loob talagang as in, yung ano lang, maliit lang talaga yung madadaanan mo.
<laughs>
Yan, ganyan lang kaliit yung madadaanan mo kasi puro gamit.
Baka tatabihan ka na doon ng ahas sa kwan mo, kwarto.
Tapos yung tulugan ni tatay, doon yun sa pinakandulo pa. Tapos madilim, tapos ang dami ring mga gamit na mga nakalagay.
Walang ilaw eh, walang kuryente, walang tubig.
Hmm. Yan ang buhay po ni tatay.
Naputulan ako nung kwan eh, nung wala na akong trabaho.
Kaya mo tayo. Sana magtuloy-tuloy na ang init para makapagpalinis. Mahirap gumalaw pag sobrang ulan. Para man lang malinis-linisan po natin dito.
Wala no, kailangan lang sako, ma'am.
Sako ano po?
Mm.
Mabili lang tayong sako.
Para pagkasako, buhat papunta ron.
Hmm.
Tapos diretso sisigaan na. Diretso.
May sunugan po dito sa barangay.
Ha?
May sinusunugan dito sa barangay ng basura.
Hindi, doon ang sunugan ng mga taga rito sa Bliss. Pag yung mga dahon, yung mga pa. Pero pagka yung mga pampers, may nagkukulikta naman ng basura.
Oo, sa, sa basura. Oo.
Anong papasko sa'yo nung anak mo, tay?
Wala ba ma'am? At ikaw din.
Wala. Hmm.
<coughs>
At least pinuntahan ka naman.
Oo, nakita ko naman yung apo ko.
Hmm. Di masaya ka na.
Kaya lang ngayon nga nag-iintay ako eh. Nandun ako sa plaza, nag-iintay ako at baka dumating yung mag-ina.
Mm, siya pala nadaanan natin doon.
Ah, hinihintay mo doon. Ah, pupunta dito yung mag-ina.
Hmm. Baka magpunta ka ako ngayon. Hanggang bukas yan. Sabado, Linggo po baga walang pasok.
Ay, oo nga, no.
Baka ka ako,
Bilang, bigyan muna kita tayo ng ano, pambili mo ng tinapay.
eh sige po. Grasya.
May kape, may kape doon tayo sa sasakyan. Sama ka sa akin.
Ano po. Pag grasya, hindi tayo tinatanggihan. Yung may dis lang ang mahirap.
Oo.
<laughs>
Bawal daw tanggihan yung grasya at lumalabo ang mata.
Mm. At saka yung may dis, mahirap tanggapin.
Tay. Anong this?
<laughs> Disgrasya.
Ah, disgrasya.
<laughs>
Logic! Kalain mo yun.
Tatanggapin natin yung grasya lang. Pero yung may dis, hindi pwede.
Ah, pay yung this. Bawal.
Sige tay. Ah, ano na lang, next time ulit kami tayo babalik.
Tama naman.
Basta uminit lang tay.
Ayo po.
Mapalinis tayo dito, mag, ano tayo, mapabayanihan tayo ng paglinis dito sa bahay mo kasi hindi man natin pwedeng gawa ng kubo-kubo dyan si tatay na hindi malinisan.
Ay, ililinisan na nga masa, sa, sana ito, ma'am. Ay, nagparaulan man po baga.
Ay, hina ng signal, be.
Kaya nga po, sobrang ulan.
Lubog, lubog din dito.
Mahina ang signal.
Sige tay. Tara tayo dun sa sasakyan.
Hindi, hindi ko natandaan yung sasakyan mo.
Valentine's. Mala-, malapit ng Valentine's.
Nga po.
Ano tayo, ano mo?
Ay, wala po. Walang plano at walang pera. Walang pan, wala man kapareha. Mm.
Maghanap ka na tayo ng kapareha dyan sa plaza.
Yun na lang, yun na lang apo ko pagkakuan.
Ah, regaluhan mo yung apo mo, ano?
Mm.
Ah, ang, ang dali lang ate. Ate Rhoda, nagta-TikTok niya.
Ang dalawa na to. Walang ginawa kundi mag-TikTok ko.
<laughs>
Ate, madali lang ito ate. Gayahin mo.
Ah, madala na.
Mamaya ate.
<laughs> Mamaya.
Ah, dito lang?
Ah, dito man lang pala tinatapon.
Mm, ang dami na nga.
Ay, malapit lang naman pala pag kuno dito lang naman palang basura.
Hmm. Ah, matay, mapalinis tayo tayo ha, para walang lamok doon sa bahay mo. Grabe, daming lamok.
Nagpa na nga.
Makahoy kasi, ma'am. At kung walang kahoy yan, di maliwanag, walang lamok na gano'n.
Dapat po ay ano, bawas-bawasan din yung mga dahon ng kahoy.
Sama natin si Kuya Jopel pag TikTok.
Ah, ako na lang mabidyo sa inyo.
Ate, ganun. Mamaya ka ha.
<laughs> Nag-e-enjoy sila mag-TikTok.
Sabagay, uso naman, ma'am, ngayon.
Yan, dito po pala si tatay nagtatambay, oh, sa plaza.
Sa may cellphone.
Yan po. Maganda nga dito no magtambay kasi may basketball court.
Mabuti, ma'am, at simentado na baga dati ay.
Oo nga po. Nung punta namin ay ginagawa pa lang to.
Dati ay hindi.
Saka maraming, maraming nakatambay.
Si, si Dong Padilla ang
Hmm.
Oh, very good naman pala.
nagpagawa nito.
Sige.
Hmm.
Nasa likod po.
Sa mga dala.
Na, itong maruya, bigay na natin kay tatay.
Sa mga dalaga po yata yan.
Sa kanya po yan. Bigay mo na kay tatay. Ay, sa'yo na po. Tsaka po kape.
Yan po. Salamat po, ma'am.
Welcome po. Alis na kami, tay.
Hmm, tatandaan ko nga yung plate number. <laughs> Hindi ko kabisado yung kon.
Balik-balik lang kami pag, ano, dadaan-daan lang kami, tay. At uh, pag tuloy-tuloy ang init, maglilinis tayo dun sa ano, sa iyong bahay. Sakay na.
Ano po, ma'am?
Nakakita ka na naman na nagbabasketball eh.
Diba, mahilig din sa basketball.
Opo, mahilig yan sa basketball. Tayo, sige pa.
Abagay, matangkad.
Bye-bye.
Ano po. Salamat po, ma'am.
Welcome po.
Sige po, ingat.